Yo, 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 mga do. Okay. Sa mga nakakilala sa akin, actually, marami naman. Pero like I said, tumira po ako sa Korea dati at natutunan ko sa Korea yung mga magaganda nilang pagkain doon. At saka yung mga healthy living nila doon. But anyway, ito ang isa sa pinakamaganda na masasabi ko. Ito, yung shot na pinapashot ko sa inyo sa store. 'Di ba? Pag medyo malaki yung binili, bibigyan ko nito shot. Shot ng vitamins. Ito po ang patunay na kahit yung hayop, maniwala kayo sa akin. Itong hayop na to, ayan oh. Oh, lumalakad na. Nung isang araw, nung last week, grabe na to. Sinugod pa to sa emergency. Ang hirap painumin ng pusa ng gamot. Oho, tinan mo ngayon naglalakad na. Hindi na to nakakalakad halos. Grabe tong pusa na to. Pero dahil pinapashot ko siya nito, hindi naman ganito karami. Itong maraming dosage to. Kasi ang hirap painumin ng gamot yung pusa eh. So, ang ginagawa ko, hinahalo ko to sa... Ito po yung gamot ng pusa ko. Gamot sa puso, tsaka sa kidney. Kasi meron siyang heart problems. Buti yung pusa, kaya natin i-afford yung gamot. Pag sa tao, di na natin kaya. So, i-syringe lang natin to. Isasaksak natin sa pusa. So, yung dosage ng gamot niya, merong line dito, yun lang yung dosage na dapat bibigay sa pusa. Hinahalo ko po to sa gamot ng pusa. Ayan o, yan. So, kalahati, ganyan. Ang din ang epekto ito mga do, no? Kung yung hayop nga gumaling dito, lalo pa tayong tao. Sa tao nga, ang ganda ng pakiramdam ko dito eh. Vitamins po to, straight shot ng vitamins, ginseng extract. Meron ako niyan sa tindahan ko, bili ka na. Nga lang, ang hirap painumin ng pusa ng gamot. Ang pusa ang pinakamagaling umiwas sa lahat ng gamot. O yan o, isasalaksak sa bahay. Sige na, kakain ng parfait. Sige na. Tapos uututuin mo siya dapat. Sige na, kaya na. Na, kaya na. Na, na. Yan na. Ayaw talaga na. Ang hirap talaga ng pusa. Hindi to tulad sa aso. Na, malakas na siya eh, oh. Na, sige na, ha. Eh, di ba, nainom niya? Oh, yun oh. Ganon painumin ng pusa. Ayan. Ang cute-cute kasi, ang cute-cute. Tama, malakas na siya, oh. 1 week lang, oh. Lumakas na yung pusa mo. Ang galing. Ang galing talaga ng ginseng. Ang galing ng